Magkano ang presyo ng ano ng tuyong dilis pag ganito?
100 po, 1/4.
100 ang 1/4. Ang labahita,
90 po.
90 ang kilo.
1/4.
1/4 pag ano, 90. Ang isang kilo magkano yung ganito pag sa labahita?
360.
360. Eh, yung ganito pong tuyong isda. Ang kilo po magkano po ngayon?
240 po.
240. Anong isda to, ate?
Tawili.
Magkano yung ganitong kaliliit na tawid isang kilo?
240 din.
240. Anong isda po ito?
Bidbid po.
Magkano po ang kilo dito?
200.
Yan, 200 po ang kilo. Ito po yung mga update po dito sa Bernabe Compound Las Piñas. Bukod po sa tahong at talaba, meron din silang tinda ng mga daing na isda at tuyong isda. Pero ito ate, mga 50 pesos yung ganitong balot.
Opo.
Lahat ito ate, 50 pesos.
Opo.
Ito po, may mga balot din po sila na isda. 50 pesos po. Ito, mga ganitong balot-balot na isda. Yung ganito rin po, 50 rin po.
Opo.
Yan, ito lahat na nakikita po natin, 50 pesos po yan. Update presyo tayo ng tuyo at daing na isda. Dito yan sa Bernabe Compound, Las Piñas. Yan, ang dami pong ano dito, oh, tuyong daing. May mga dilis. Ito yung ano, no, banak ano. Magkano yung kilo dito sa banak?
220.
220 ang kilo. Ate, ano yung ano, yung isda na yan, ito?
Sapsap boneless po.
Ah, sapsap boneless? Magkano ang kilo ng ganyan?
800.
800. Kayo na rin nag-ano niya, nagdadaing?
Hindi po. Summer po galing.
Ah, boneless na sapsap.
Opo.
Ah, 800. Yan, meron po silang boneless na sapsap, 800. May to, yun to yung, di, ano ate, sapsap na ganon.
60 ang 1/4.
Ah, 60 ang 1. Ayan, mayroon din po silang ano, tilapia. Magkano po sa tilapia?
160 kilo.
160 ang kilo. Yung ganito pong isda, ano pong tawag dito?
Kanduli.
Kanduli. Magkano po yung kilo?
200.
200. Yung ganito pong daing, oh. Ano to, masarap at isahog sa mga ano, pag nagagata.
Opo.
Ang ano niya, oh, malaki yung ano niya, oh, malaman. Kanduli. Mayroon pong tilapia. Ayan, update po tayo dito. Napakadami pong tuyo dito sa mga napapadaan po dito sa Bernabe Compound, Las Piñas. Meron po mga daing na isda po dito. Tuyong isda at daing na isda. Update price po tayo ngayong araw na to. Meron din po sila mga 50 pesos na mga tuyong isda po. Ayan, ito po. Ito yung boneless natin na sapsap, ano. Meron din silang 50 pesos. Ayan, oh. Ito yung boneless na sapsap. Ang dami, ang gaganda ng mga ano, oh, tuyong isda daing po dito. Oh. May mga tilapia. May iba't ibang klaseng tuyong isda po. Dito po yan sa Bernabe Compound Las Piñas. Dito rin po sa mga nagtitinda rin po ng tahong, talaba, may mga isdang sariwa din po dito, sipot. Marami po kayong pagpipilian pag napagawi po kayo dito sa mga nagdumadaan po dito sa lugar na to. Yan, dito po yan, no. Ate, thank you. Salamat.